Naimbag nga rabii tayo. Mangan tayo. Sida tayo ti kua. Dinagas ko tayo diay palengke. Sinuban ken kamatis. Adda ti bugkong na. Nalaka nga lutuen. Prito lang nga pagbiit, mayaten. Mangan tayo. Ang gagaget na nga ag-vlogen kasi, kuan. Makita yo. Not to brag. Pero, dagiti mangrugrugi pay lang nga vlogger dita wenno panpanunot nga ag-vlog. Go lang. Kailangan mo lang minsan kapalan yung kuan, mukha. Kaya ganun din ako eh. Nung una ako, nahihiya talaga ako na mag-video. Pero dahil ambisyoso ako, <laughs> yun, hanggang unti-unting nasanay yung sarili ko na nagbi-video. Kasi kung di mo susubukan talaga, wala. Mas mabuti na na-failed ka na sumubok kaysa yung na-failed ka na hindi ka sumubok, di ba? Kaya ito, medyo sinisipag na ako kasi, thank you Lord, kasi pinasukan na ng ads yung mga content natin, mga content pa. Siyempre, diyan tayo nagkakapera. Gagamitin nila yung show mo para mag-advertise ng kanilang mga, kung ano man yung ina-advertisement ng mga kwan. Mga ads na pumapasok sa ating mga content. So, napaka-thankful ko dun. Unti-unti nang nagbubunga yung, siyempre, pinaghirapan natin. Actually, pangalawang account ko na 'to eh. Yung una, na-hack. Yung mga naka-follow sa akin, yung mga talagang Talagang kilala ako. Alam nila yun eh. Itong account ko na 'to, siguro nasa isang taon pa lang mahigit. Yung account ko dati, nasa 5K na rin yung followers ko doon. Pero karamihan ng content ko doon, puro original, walang copy-copyright. Kaya mas mabilis na pinasukan ng kwan yun, kaunting pera. Nung may pera na, kaunti pumapasok, yun na. <laughs> Pinasok na rin ng ibang tao. So, balik tayo sa kwan, konting motivation sa mga gustong mag-vlog dyan. Tuloy lang. Basta wag lang kang mag-upload ng kwan, kabastusan. Kahit anong kwan dyan, kahit anong video. Basta wag lang kabastusan. Kasi, siyempre, hindi yan ina-allowed ni Facebook, ni Meta. Baka tatanggalin niya yung account mo. Sayang. Kaya kung ako sa'yo na nag-iisip na maging vlogger, dapat inuumpisahan mo na ngayon. Malay mo, diyan ka talaga, kwan, kikita ng malaki. Basta consistent lang. Tuloy-tuloy lang. Siyempre, samahan mo ng panalangin, siyempre. Hindi ka magtatagumpay kung hindi ka manalangin. Yun lang yun. So, kain tayo. Maraming salamat ulit sa kwan. Siyempre, sa mga nagla-like, sa mga videos ko, na nagsi-share. Siguro sa inyo po, maliit na bagay yun, pero para sa akin, malaking bagay po yun. So, hanggang dito na lang po muna. Maraming, maraming salamat. So, kain po tayo.